Magandang araw po mga idol. Meron po tayo ditong apat na klase ng barya. Ito po yung tinatawag na ten peso commemorative coin. Iisa-isahin po natin ito at titingnan po natin kung magkano po ba talaga ang halaga ng bawat isa nito at kung ito po ba ay rare at hard to buy na. Baka po meron kayong makita ng mga ganitong klaseng ten peso commemorative coin ay unawain nyo pong maigi para po alam nyo po kung ito po ba ay nabibili sa mataas na halaga o common coin lamang mga katropa. Kung makikita nyo po to, hawak ko po ito pong ten peso commemorative coin na si Apolinario Mabini. Isa po ito sa apat na klase ng commemorative coin. Ito po ay ginawa noong taon na two thousand thirteen. Kaya po kung makakakita kayo ng mga ganitong klaseng ten peso commemorative coin si Apolinario Mabini ay i-check nyo pong maigi, baka po meron kayong error coin. Yung pong error coin ang binibili ko sa mataas na halaga at pwedeng bilhin sa halagang one thousand pesos. Saka po yung mga naka-blister pack or yung mga brilliant uncirculated condition. Ang pangalawa naman po ay si Andres Bonifacio. Ito po ay isa rin sa ten peso commemorative coin. Ito po ay ginawa noong year two thousand fourteen. Ang binibili ko po dito ay yung mga blister pack at brilliant uncirculated condition at saka mga error coin. Kung meron po kayong mga error coin na kagaya po niyang picture sa itaas, ayan po, makikita niyo po yan. Yan po ay off center. Kung ganyan po ang klase ng error coin nyo, yan po ay bibilhin ko sa halagang two thousand pesos. Pero kung ganito pong klase yan na ano lang, hindi po siya brilliant condition, yan po ay wala ng value. Yan po ay common coin lamang. Ang, ang sumunod po ay si General Miguel Malvar. Kung makikita nyo po, ito po ay common coin lamang. Ayan pong picture sa itaas, yan po ay tinatawag na double print. Makikita nyo po yan, dalawa po ang mukha ni General Miguel Malvar. Yan po ay error coin. two thousand pesos po yan binibili. Baka po makakita kayo, bibili ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. At ang panghuli po natin na commemorative coin ay ito pong si General Antonio Luna. Ito pong hawak ko na ito ay common coin lamang. Ang binibili ko po dito ay yung mga brilliant uncirculated condition. Saka po yung mga error coin. Yung kagaya po niyang picture sa itaas. Yan po ay binibili ko sa halagang two thousand pesos. Kaya po kung makakita po kayo ng mga ganyang klaseng error coin ay itago nyo po sapagkat yan po ay binibili sa mataas na halaga. Sana po ay naunawaan nyo po kung alin po ang binibili ko sa mga ganitong klaseng commemorative coin. Marami pong salamat.